Okay guys, uh, good morning sa inyo lahat. At nandito ngayon si Papa Lon sa Quiapo. Uh, galing tayo sa simbahan. Ngayon naglalakad tayo dito sa uh, Pasig River to. Uh, ito yung uh, Jones Bridge, MacArthur Bridge. Ayan, ayan. Naglalakad tayo dito. Ayan yung city uh, post office mga guys. Oh. Ngayon napakagandang view dito. Naglalakad tayo rito. Ayan oh, kita niyo naman oh, ang ganda. Ayan, good morning, good morning sa ating lahat ng mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, good morning sa inyo lahat. Ayan, naglalakad ngayon si Papa Lon dito para maipakita natin sa inyo. Ikot tayo dyan sa kabila mga guys para maipakita natin sa inyo. Ayan oh. Sarap pala maglakad dito pag ganitong oras. Ayan. Ito yung MacArthur Bridge, Pasig River. Ayan. Ngayon naglalakad tayo dito guys para maipakita natin sa inyo yung kagandahan dito sa Manila. Ayan. Ang ganda ng lugar dito guys kasi napakalinis. Kita nyo naman yung mga dinadaanan natin. Malinis. Ayan, kitang kita talaga oh. The best. Sobrang linis ang Maynila. Ang ganda ng uh, simoy ng hangin rito. Uh, masarap. Ayan oh. Kita nyo mga guys yung mga view dito. Ay, sobrang ganda. Ayan. Medyo pababa yung tubig ngayon. Maglo-low tide na siya. Kaya ma mabilis yung agos ng tubig oh. Kung mapapansin nyo. Ayan. Tara at samahan nyo ako, papunta tayo doon. Mag-ikot-ikot tayo mga guys. Diyan, tatawid tayo sa kabila. Ayan guys, oh, may naglilinis yan oh. Si Kuya, naglilinis. Sa mga pasang ilaw para mawala yung sapot. Diba? Lakad-lakad tayo dito. Kita nyo naman guys, yung dinadaanan natin dito, napakaganda. Oh, nakaseparate yung mga lalagyan ng basura. Ang ganda pa ng lalagyan ng basurahan. Ayun, nalalaglag yung mga dahon. <laughs> Patay na dahon. Pero ang ganda, napakalinis. Wala kang makita ang basura rito. The best talaga ang Maynila. Sobrang linis. Yan, kagaya niyan, may mga halaman. Ang ganda.
Yan, kagaya yan, halaman pa rin. Napakaganda kasi, the best talaga yan. Ito yung lalagyan ng mga basurahan dito. Ayan o. Sa isang lugar kasi pagka maraming mga kahoy, kagaya may mga puno na mga halaman, maganda tingnan. Ayan o. Habang naglalakad tayo dito, mapapansin niyo mga guys, napakaganda. Di ba? Oh, ayan lang ang post office. Oh, yung mga halaman dito, napakaganda. Alagang alaga. Ito yung mga mas maganda, alam niyo guys, totoo, sa totoo, maganda ang isang lugar na malinis, mabango sa pag inaamoy mo yung lang, nalalangap mo yung hangin, maamoy mo, napakalinis, ang ganda, ang bango. Sariwang sariwa ang hangin. Ayan. Ayan yung mga halaman dito. Ah, napakaganda. Kahit yung dinadaanan natin dito, malinis oh. Ayan ang marmol. Ayan mga guys, yung bridge na napakaganda. Ayan yung Jones Bridge. Ito siya. Kasi yun kanina doon, yung MacArthur Bridge naman yun. Ayan, napakaganda, napakababaw oh. Lakas ng agos ngayon kasi uh, pababa yung tubig. Ha, ano, low tide siya. Ngayon tatawid tayo doon sa kabila guys, pakita natin sa inyo. At samahan nyo oh. Tara. Yan, dadaan tayo dito sa tunnel mga guys oh. Ayan oh. Yan, ganda. Yan, one way. Ngayon tatawid tayo dito para umakyat dito sa taas. Yan. Oh, di ba? Ang ganda ng view rito oh. Oh, ayan yung Jones Bridge. Ayan. Napakaganda.
Ang ganda ng uh, nilalakaran natin dito. Oh. Kita nyo mga guys, oh. Di ba? Doon sa kabila may mga paninda din doon. Ayan. Samahan nyo at papunta tayo doon. Ayan mga guys, oh, uh, tatawid na tayo dyan sa kabila. Akyat tayo dyan. Ayan. Akyat tayo dyan sa taas. Samahan nyo, oh. So guys, yung ating mga uh, tagalinis dito sa Maynila. Ayan, sila ate. Hanggang doon, naglilinis sila doon. Ibang grupo din kasi dito. Yung mga sa Manila Bay, iba din doon. Ayan, dito mo makita yung kagandahan sa Maynila, napakalinis. Ayan mga guys. Ah. Akyat tayo dito para uh, pakita natin sa inyo. O, di ba? O, ha? Sabi, ang ganda. Ngayon, akyat tayo dito sa taas. O, di ba? Dito hanggang dito may naglilinis dito mga guys. Ayan. Ate, oh, naglilinis, nagwawalis. Di ba? Makikita niyo yung kalinisan ng Maynila talaga. Alagang-alaga talaga. Oh, ha? Saan pa kayo? O, dito na sa Maynila na napakaganda. Tataas pa ng building. Ayan, sa ate, nagwawalis. Ayan mga guys, oh, kitang-kita nyo. Napakaganda. Saan pa kayo? Dito at napakalinis. Ayan, winawalis ni ate yung mga plastic dito para manatili yung kalinisan dito. Ayan. Yan yung mga nagkukan dito, mga biker. Mapapahinga. Oh, di ba? Ang ganda mga guys. Yung mga namamasyal ng mga biker. Bababa tayo dyan. Ikot-ikot tayo dito bago umuwi mga guys. Ayan oh, kita nyo naman oh, ang gagandahan oh. Di ba? Aha.
Lalaking bakal pala to. Ayan. Ayan mga guys, uh, pababa tayo. Kung mapapansin niyo naman. Ayan, yung view dito. Napakaganda oh. O, di ba? Ngayon na uh, bababa tayo doon. Papunta tayo doon sa kabila para ipakita natin sa inyo. Ganda ng view dito. Ayan mga guys, oh, naglalakad tayo dito. Napakaganda. Ngayon mag-ikot-ikot tayo doon sa kabila para mapakita natin sa inyo. Ang ganda maglakad dito kasi uh, unang-una makakan yung hangin dito. Sariwa. Sarap maglakad. Ang ganda ng view. Ayan. Ayan yung mga namamasyal dito. Ayan, mga nagpa-practice sa pagsayaw. Ayan. Ang ganda mga guys. Oh. Ayan mga guys, ah, napakaganda. Ayan, tingnan nyo. Ang tubig dito. Malinis, uh, walang lumulutang na basura. Maliban lang itong mga water lily dito na lumulutang. Ayan. Saka pag naglakad ka dito maganda, malinis. Dito siguro masarap dito mamasyal pag sa gabi na kasi. Ay, hindi man tayo pwede pag sa gabi guys. Uh, pinapakita ko lang sa inyo yung lugar na magandang puntahan dito. Dito sa Jones Bridge. Ayan. Kagaya yan, yung may mga kuwan dito, may mga banda pala sila rito sa gabi. Ayan. Di ba? Kaya wala kang masabi dito. Grabe yung uh, kagandahan ng Maynila. Ibang iba talaga. Sobrang ganda. Ayan, kagaya yan, tingnan mo, ang sarap mag kuwan dito, mamasyal. Hindi siya hindi siya marumi, malinis at uh, ang simoy sa hangin dito ay ma, malamig na sarap, masarap mag sa hininga natin, masarap. Kumbaga eh malinis talaga. Hmm, di ba? Ito yung Maynila.
Yan, dami mga kwan dito, mga street foods na mga kwan kagaya lang dito hanggang doon. Kaya lang eh wala naman kasi, wala naman nagtitinda ngayong oras. Ayan. Ang ganda ng mga view oh. Kita, kita yung mga guys oh. Diba? Yan yung kagandahan dito. Oh, di ba? Oh, ayan mga street foods lahat yan. Kaya lang wala pa nagtitinda. Mamayang hapon pa yan dyan. Ayan. Oh, di ba? Ito yung mga kabildingan oh. Tataas, ang ganda. Oh, ha? Okay guys, uh, tayo pauwi na. Habang naglalakad tayo, di pakita natin sa inyo. Samahan niyo ako, tayo pauwi na. Yan mga guys, uh, naglalakad tayo dito habang uh, pauwi na tayo. Yan yung mga biker oh. Ayan, dami sila. Yan yung mga street foods din dito. Ang ganda maglakad dito. Ang gaganda dito oh. Kabilaan yung mga basuran dito. At malinis. Ayan. Yung mga street foods dito. Napakaganda. Ayan. Bababa tayo dito para umuwi na. Okay guys, uh, putulin ko na to. Tayo uwi na. Maraming salamat sa manonood nitong ating vlog. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Pasensya na kayo kung ngayon naman tayo nakapag-vlog kasi busy na si Papa Lon. Hindi man pwede na hindi tayo magtrabaho kasi wala tayo ipapakain sa ating anak <laughs> dahil nag-aaral. Kaya trabaho muna. At uh, shout out na lang sa lahat ng ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, ingat po kayo. Uh, God bless sa inyong lahat. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Hanggang dito lang muna. Bye bye!